Live daw putik na ito.
Naka-live nga.
Live landscape.
Live nga oh, live oh. Live.
Live ka. Picture mo tayo, dali, black live ka. Uy, dali sa Jay, tangin na, uy.
Tayo na lang apat sila Ate AJ.
At tumata. Ay, tara.
Sali si Ate AJ, 3 ay ano.
Kita nga si Boss D.
Game. Live nga, girl. Asan na naka-live, boss di?
O sige, tika muna.
Ano ba yan?
<laughs> Ano ba yan? Thanks. Saan naka-live, boss? Saan naka-live?
YouTube.
Ilang viewers?
Wala pa. Papasok pa lang yan, yan oh, pumapasok na sila oh.
Uy, pwede mag-live.
Jay! Jay! Punta ako sa ano, may sakto. Ay, may mall ako mo.
Live kaya ako sa FB. Pwede ba mag-live sa FB?
Paano ba to? Ganito lang ba dapat talaga? Na ganito? Ah.
Oo nga, hindi ba? Live ako sa FB, gago, live ako tayo lahat.
Ganyan. Ano, naka-live na? Naka-live na.
Puntahan namin, biggest mall in Beijing. Doon kami nag-lunch kanina. Pa-picture ako, Jay!
Guys, hanapan namin ng baddie dito si H2. Ah.
Jay!
Ay, mapakilala ko sa inyo yung baddie. Saan yung baddie mo? Anong wala?
Anong wala? Mag-live din ako sa FB.
Live ka din sa FB.
H2
Gaya-gaya porket nag-live. Naka-live ka?
Ako si Kupal.
Naka-live. Ano yung mga comment? Gusto ko mabasa yung mga comment eh. Ah, sige, ganyan na lang.
Tara, Boss D. Picture tayo dapat.
Ah, naka-live ako.
Ba't ano, naka-live ako eh.
Okay lang, okay lang yan.
Live ako sa FB, bro. Live ako sa FB.
Uy, pwesto mo na, space na muna.
<laughs> What?
Apat tayo.
Si Live eh.
Game, game.
Gagaya eh.
Uy, picture muna.
Picture.
Uy, picture mo mamaya muna yan. Game, smile muna, boss.
Boss, ko landscape.
Ibaba mo muna.
Para I show doggy.
Wait lang. Ito ba?
I show doggy. I show doggy, guys.
Oy!
Saan yan, boss?
Eh, sa YouTube.
Yo guys! Shoutout sa inyo guys!
Hindi sa ano?
Hindi, sa Facebook.
Blow up. Blow up.
Wala ba ang blow up sabi mo, pwede mo lang sabihin dito kung Facebook ano eh.
Ah, ay wala lang. Nasanay na ako.
Sa Facebook ba kami mag-live, guys?
Para mas maganda sa Facebook.
H2 Duling. Guys, may nahanap na dito si H2 na baddie. Hanapin natin. Ito lang. Ito. Nakita nyo na yung bobo sa ano. Ito yung pinaka-bobo dyan eh. Yan.
Yo.
Yo, I'm live, bro.
Yeah? We're on Facebook?
Yo.
Who is like Korean, you have a small dick?
Hey!
Hey!
You're Pinoy too.
No, I'm half.
Friendly fire.
<laughs> Ganda dito, guys.
Di ba naging live ko si Tilag?
Ah, live tayo sa Facebook. Live tayo sa Facebook.
Nakalive ako sa FB.
Ako din, sa Facebook na lang, mga tukmol.
O sige, sa Facebook ko na lang. Si Boss.